Good day guys, and for today's video, Honda Click 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi nila guys, ito daw ay kanyang pina-overhaul sa ibang shop, mga isang buwan din ang nakaraan. Kaya lang pagkatapos ma-overhaul ay biglang may ingay na lumabas sa kanyang makina. Sabi naman ng owner kasi nga ito daw ay pinakargahan niya ang kanyang makina. So, pinakabitan niya ng bagong block, set, cams at saka valve spring. So, siyempre kailangan marinig natin ang tunog ng makina, meron siya. Kaya on natin ang susi at paandarin natin ang kanyang motor. Let's go! Tayo natin ang kanyang susi guys. Sa tingin nyo, saan kaya nanggaling ang tunog ng kanyang makina? Is either na sa kanyang block na bagong kabit, ang kanyang valve spring, o ang kanyang camshaft na pinalit din sa stock na camshaft. Siyempre guys, malalaman natin yan kapag once na baklas na natin ang kanyang makina. Natin ang kanyang U-box para marinig natin mismo ng malapitan ang tunog ng kanyang makina. At ito na nga, nabaklas na natin at tanggal natin ang kanyang mga fairings at saka U-box. Nakikita natin ang itsura ng buong makina. Kaya paandarin na natin guys. Yun no, klarong-klaro talaga ang lagitik. So ito yung stock na cams niya guys, no. Buti na lang is ibinigay ng naunang mekaniko, pati stock ng kanyang valve spring. So di natin siya ibalik kasi nga ang gusto ng parents ng owner nito ay ibalik lahat ng mga tinanggal at ibalik ang lahat ng stock sa kanyang makina para maibalik natin ang original na tunog ng kanyang makina guys. Pakinggan natin uli ang tunog ng kanyang makina. Duda ko guys is nasa cams na pinalit ni Bossing. Ito po ay stage 2. Pati na rin ang kanyang valve spring at block na 56 ang sukat.
Guys, ang gawin natin is baklasin natin ang dapat baklasin. Tanggalin natin ang kanyang radiator, mga hose, yung fuel line, pati yung kanyang throttle body assembly, at ang kanyang head cover guys. So, ang unahin natin tanggalin is siyempre yung pinakaunang dapat tanggalin is yung hose ng fuel line guys. Napakadali lang guys, no? Kuha lang kayo ng maliit na flat screw. Tapos sikwatin nyo lang siya sa ilalim ng plastic na clip sa ibabaw ng ating fuel line. Tapos pag nakabuka na siya, pwede na siyang sikwatin pataas. Tapos hilain ang fuel line, fuel hose paatras. Ganun lang. So kapag natanggal na yung fuel hose, next naman is yung lalagyan ng fuel hose guys. Yung malaking plate na yan na nakapatong sa ating throttle body. May dalawang bolt dyan na 6 mm. Tanggalin nyo yan. Pagkatapos matanggal niyan, next naman ang tanggalin natin is yung buong throttle body set. So may dalawang bolt na nakaangkla sa ibabaw natin cylinder head. Yun ang next nyong tatanggalin. So yun lang, ganun lang po kadali kung paano natin baklasin yung throttle body, yung fuel line ng ating injector. So next naman guys, kapag nakuha na natin yung buong throttle body, kailangan yung butas ng ating cylinder head o yung kung saan nakaangkla yung throttle body sa ating intake manifold ay kailangan lagyan natin ng basahan na kaunti guys. Ang purpose noon, para hindi siya mapasukan ng mga dumi. Kasi kapag nahulugan siya ng mga dumi, alikabok or kahit mga ano na matigas guys, maaari magkaroon tayo ng loss of compression sa ating cylinder head. Mas maigi, takpan natin ang butas na yan. Kasi ito is hindi na natin ito ipapalitan ng valve seal. Kasi nga is 1 month pa lang ito galing pagka-overhaul ng naunang mekaniko. So maaaring bago ang valve seal na yan at pinalitan na naunang mekaniko guys. So tanggalin muna natin ang ating throttle body para hindi ito mahirapan pagbaklas sa cylinder head at saka cylinder block. So konting recap lang guys, no, ang buong istorya pala nito, itong motor na ito. Pina-overhaul ni anak ng owner ng motor na ito guys, itong Honda Click niya sa ibang mekaniko nung mga nakaraang buwan. Almost 3 weeks daw mahigit ito nakatingga sa shop ng unang mekaniko kasi nag-order pa daw sila ng cams at saka yung block. In-order pa din yung block sa online, tapos pin-order din ng bagong radiator. Tapos doon na-discoveran ko guys, ito ng makina ni Busing is pinalitan daw ng buong crankshaft assembly kasama na ang connecting rod kasi sabi ng unang mekaniko guys is may tama na daw ang connecting rod. Imbis na top overhaul lang dapat sana ipagawa, is nag-recommend ang naunang mekaniko na magpalit daw ng bagong crankshaft assembly. So matita lahat po ng nagastos ng naunang sa unang na mechanical na pinagkupunuhan ng motor nito guys is lahat-lahat na kasama ng labor parts na nabanggit ko kanina is nasa mga 20,000 daw. Sila lang po ang nakaalam niyan kasi nag-message really lang sila sa akin sa history, about sa history ng motor na ito. So maabot ng 20,000 kasama na yung bagong muffler na binili nila na open pipe Tapos, bumili pa sila ng cams, valve spring, pinaporting pa yung cylinder head, tapos bagong set na block na mahigit ng mga 29, bagong radiator na sa mga 3K plus, buong crankshaft assembly sa mga 4K plus. Ang talent fee naman daw ng unang mekaniko nito guys, ang hiningi is nasa mga 4,000 daw. Kaya wala na akong magawa kasi yun ang kanilang pinag-usapan at hiningi ng mekaniko. So ngayon guys, ang story pa nito, nung tinanong ko yung anak ng owner nito is dalawang beses o tatlong beses na naputulan ng bolt sa kanyang cams. Kasi nga, parang sa pagka ideya ko is parang matigas yung valve spring. Kaya laging na lumulundag yung timing chain at napuputol yung dalawang bolt ng kanyang cams. Itong motor na to is ginawa ko muna nakarang araw kasi nga is tumirik. Tapos napag-alaman ko, naputol yung dalawang bolt sa cams. Pero hindi lang pala yun nangyari ng isang nung beses na yun. Nung mga pagka-after daw na pagkagagawa ng motor na ito, mga dalawang araw, tatlong araw, pagkalabas sa shop is lumundag na daw ang timing chain. Biglang tumirik at ayaw nang umundar. Kaya lang, hindi ito binanggit ng anak ng may-ari. Kaya nadiskubrihan ko lang na yun na pala ang problema. Nag-decide si owner, since itong motor na ito is gumagamit din naman siya, is ibalik lahat ng mga tinanggal na stock at bumili ng bagong stock na block at saka piston at ibalik yung cams at valve spring. Kasi nga is malaki din ang konsumo na naidudulot ng block na 56 mm ang kanyang piston. So ngayon guys, natanggal na natin yung mga apat na nasa cylinder head, natanggal na natin yung kanyang bolt sa kanyang cams. Siyempre next natin is luwagan ang tensioner toser sa kanyang cylinder block guys, para ma-pull out na natin ang kanyang cam sprocket at matanggal natin ang kanyang timing chain. So suggest ko rin no, para mabalik talaga natin ang tunog na na-expect natin itong makinang ito guys is nagsuggest ako kay owner o yung mama mismo kasi yun ang gumagastos sa motor na ito is dapat palitan din siya ng timing chain. Once na ang timing chain natin is lumulundag na, may tama na yan guys o may sira na yan. Isa rin yan dahilan kung bakit nag-iingay o nagkaroon ng lagitik ang ating makina. So natanggal natin isang bolt, next naman isang bolt at tanggalin natin. Itong bolt na ito guys sa kanyang cams na kinabit is hindi na ito original. Kasi nga dalawang beses na itong naputulan ng bolt sa kanyang makina. So sa pagpalagay ko, matigas yung valve spring at saka yung cams. So possible, maliit lang yung bolt natin is nasa mga 4 mm lang, kaya bumigay siya. Dalawang beses bumigay at buti na lang hindi na bingkong yung mga balbula at hindi nasira sa loob ng combustion chamber. Napakaswerte talaga. Kaya sinuggest ko na lang guys, para hindi sila maiwas hassle na rin, iwas na rin problema is ibalik na lang natin yung stock na cams, stock na valve spring, at ibalik natin yung stock na block para bumalik na rin yung tunog ng makina na gusto natin marinig kapag tapos na natin siyang ma-assemble at mapaandar. Kasi nandyan lang po sa mga parts na binanggit ko ang nagkaroon ng ingay kung bakit malagitik ang kanyang makina. Isa na dyan na pinagdudahan ko is yung camshaft na stage 2. Pati na rin yung kanyang timing chain na ilang beses na rin lumundag.
So yun guys, natanggalan natin ang nut ng apat na sa stud bolt. Next naman, tanggalin din natin ang dalawang stud bolt na mataas sa tagiliran natin block para masikwat na natin siya guys. So at least may idea kayo, no, kung bakit nagkaroon ng ganitong ingay ang kanyang makina. So hindi po ako ang unang gumawa nito guys. Ginawa po to ng ibang mekaniko. So dito na yung dinala ni owner sa ating shop kasi medyo malapit-malapit naman tayo. Nadala lang ni owner ito, ng anak ng owner pala, ang motor nito sa shop kasi nga is nagpa-upgrade siya ng kanyang makina. So sad to say, yun ang nangyari sa kanyang motor guys. Nasayang lang ang 20,000 na ginastos nila sa kanilang makina at ibinalik na rin natin sa stock. So dito nahirapan akong tanggalin ang kanyang block at i-separate ang kanyang head kasi parang nilagyan talaga ng maraming liquid gasket ang kanyang cylinder head guys. So isa rin to sa hindi safe kapag sobrang dami ng liquid gasket, baka mabarahan yung mga daluyan ng ating coolant o tubig sa ating cylinder head. Kaya guys, kailangan natin siyang unti-unting sikwatin para mabunot natin ang head at saka block. Kasi hindi po pwede natin maisabay yung head at saka block. Dahil tatama po siya sa chassis ng ating makina. So dapat isa lang po ang pwede natin i-pull out dyan. Unahin muna natin itanggalin yung head. So since nabukan na natin guys, meron na siyang kaunting biyak sa head is meron natin yung chance na maiwalay ang dalawang yan. Sabay na natin na pagpukpok ng rubber mallet. So next naman guys, kapag i-assemble natin siya, bibili tayo ng bagong cylinder head gasket at saka base gasket na rin, no? Para sure tayo daw, walang problema. Hindi natin na pwedeng lunurin pa ng maraming gasket oil. Kasi yung paglunod natin gasket oil, baka marisgrasya pa ang ating mga butas na ating cylinder head, baka mabarahan ng gasket oil. Ito, duda ko, nilagyan ito ng marami ng naunang mekaniko guys. Naninigurado sila na hindi talaga magkaroon ng overheat history ang kanyang, o overheat ang kanyang cylinder head. Ayun, no? Grabe, sobrang dikit. At kita naman guys, napakabago pa ng kanyang block, oh. Napakakinis, ano? Kasi nga isang buwan pa lang daw ito. Simula nitong na-assemble na ng mekaniko. Hindi ito na masyadong na pakinabangan kasi nga is napakalaki talaga ng konsumo ng kanyang cylinder block guys. Yung 200 pesos lang is nasa mga 3, tatlong araw lang ang konsumo, no? Whereas nung stock pa siya is yung 200 pesos sa isang linggo daw sabi ni owner. So goods naman ang sunog ng kanyang combustion guys, no? You know, goods naman siya, hindi siya masyadong rich, hindi masyadong lean. Tama-tama lang. Itong binunot ko guys, ito yung mga liquid gasket, you know, dumikit ng masyado sa kanyang cylinder head. Tatanggalin natin yan lahat, lilinisin natin yan, gagamit natin ang liha ng 1,000. So since nakita natin ang sitwasyon ng kanyang cylinder head, next naman natin i-pull out guys is syempre yung kanyang cylinder block mismo.
Para makita na natin ang kabuuan ng kanyang piston at syempre ang kanyang bagong cylinder block. So medyo malambot na ito guys kasi nga is yung head lang talaga ang matigas. You know, klarong-klaro pati head gasket, no, nasisira na dahil sa sobrang gasket oil na nilagay. Dahil yan sa papanigurado ng unang mekaniko na hindi siya magkaroon ng overheat. So mali po yun guys, kahit kaunti lang maglagay. Basta brand new lang ang gasket, walang leaking yun at saka walang moisture yun. At hindi sisingaw yung tubig sa loob ng ating combustion. Yan, tanggal na po ang kanyang block. So masisilip na natin ang kanyang liner guys. Yun no, ang brand ng kanyang block pala ay RS8. Nasa mga 3K plus o 29 yung sa pagkatatanda ko guys sa presyo ng kanyang block. So yun, napakabago pa talaga. Pati sunog yung head guys, oh, kaunti lang no. Kasi mula pa lang ang paggamit ng kanyang makina talaga. So pati na rin kanyang chain guide, putol. Resulta ito guys na tatlong beses, dalawang beses lumundag yung timing chain niya. Lang yun guys, at least chain guide lang nasira at hindi ang kanyang mga balbula sa loob ng kanyang cylinder block. Gawin natin is pupunta tayo sa bayan, maghahanap tayo ng stock na block, yung original, pati piston. Since nandiyan naman yung cams na stock at pati yung spring niya, ibabalik natin yan. So yun lang guys, no, abang-abang na lang sa ating part 2 ng ating video kung saan i-assemble natin siya. At maraming maraming salamat. See you sa aking next video. Ride safe, God bless.